So this is our spring collection, meaning it's a mix tulip bulbs for fifty pieces. And I have this inside. So in order ko siya sa dutch bulbs dot com. Ayan, ito yung resibo niya mga seshwang. And this is our tulips. Diba? So in order ko is yung tulip eyelash, Stella Rijnveld, Tulips Spring Collection. O, diba mga seshwang? So, ayan mga seshwang, naitanim ko na. Ayan siya. Diba? So, good morning mga seshwang and welcome for another vlog. And for today's video mga sesh, I am going to plant our tulip bulbs. So dumating na siya at i-unbox natin ang ating tulip bulbs. Ito siya. Ayan, diba? So I ordered these tulip bulbs mga seshwang because now it's autumn time here in the Netherlands. And it's time to plant our tulip bulbs for next spring season or for this upcoming springtime. So this is the perfect moment na itanim yung ating mga tulips because I think, um, September or no, my, maybe around yeah, November will be the start to plant tulips. Ayan. Kasi yung mga tulips natin mga seshwang, kailangan nila ng eight weeks na malamig na temperature para mamulaklak sila sa spring. So, ayan, i-unbox natin yung ating tulip bulbs habang kinukuha ko ang kape ni Joost, di ba? So, samahan niyo ako mga seshwang at mag-unbox tayo. So, ayan mga seshwang, buksan na natin ang ating box. Ayan. So, in-order ko siya sa dutch bulbs dot com. Ayan, ito yung resibo niya mga seshwang. And this is our tulips. Diba? So, in order ko is yung tulip eyelash. Of course, ito ding, um, Stella Rijnveld. At syempre, ang ating tulip Izumi. Plus, kinuha ko tong fifty bulbs ng Tulips Spring Collection. O, di ba mga seshwang? Sabi niya dito, we need to plant them between September to November. Pero I prefer November because it's the start of, uh, cold temperature. And they will flower between March to May. So, if you plant in November mga seshwang, mamumulaklak siya ng mga April na to. Or at least, um, middle of March. Ayan.
So yes guys, now I opened the packaging of the tulip bulbs and this is how they look like. So this is our spring collection, meaning it's a mixed tulip bulbs for fifty pieces. And I have this inside, and of course our
Which way you going?
other tulips are like this. So they look like onions.
Also the Halloween bags that you get with this chest.
And this one.
Uh...
So ayan mga seshwang, ginamit ko tong soil na to para itanim at itong vermiculite para sa healthy roots ng ating tulips later on. So kumbaga ito yung pinaka, um, ginagamit para madaling magpa-roots yung ating bulb. So nilagay ko dito, andyan na rin yung kanyang vermiculite, na-prepare ko na siya. So ayan. Now first, I want to try this tulip Izumi. So ayan mga seshwang, naitanim ko na. Ayan siya. Hmm, diba? So continuous ko lang magtanim. Marami pa tayong tatanim dito. Ang ating tulips all spring collection. So ayan mga seshwang, magtanim muna tayo ng lahat at tapusin natin taniman ng ating tulips dito. Ganyan. Diba? So guys, this is now our tulips in here. I already covered one, but now this also full. Even these and all of them. So let's now start to put them a soil.
So ayan mga seshwang, tapos ko na siyang uh, itanim dito. So ngayon, lagyan natin ng lupa at antayin natin ang spring. Next year, siguro mga March or April, mamulaklak na to. Okay guys, so I'm done planting my tulips and now let's water our tulips so they can uh, be moist a bit. So ayan mga seshwang, diniligan ko ng ating tulips. Ayan na siya. So ito ngayon ay ilagay sa balcony and we are going to wait for a few months until next year, March. So ayan mga seshwang, naitanim ko na ang ating tulips. At siya nga pala, gusto ko nga palang i-share sa inyo mga seshwang. Alam niyo ba noong mga panahon na wala kaming vlog? Yung parang ang tagal naming walang vlog, di ba? Ito yung pinagkaabalahan ko mga seshwang, nagtanim din ako ng ating uh, lilies dati. So yung lilies kasi mga seshwang is favorite ko yan. Tsaka yung tulips, ganyan. So tuwing every year, tuwing autumn, talagang hindi ko siya kinakalimutang itanim kasi ang gaganda talaga naman nila mga sesh. So para meron tayong makukulay na mga halaman dun sa ating balcony tuwing spring. So ito mga seshwang, di ba, nung wala akong vlog, nung wala kaming vlog ni Jowa, nagtanim talaga ako ng bonggang lilies. Ito yung Oriental lilies at saka Asiatic lilies. So ayan mga seshwang, nakikita nyo sa video, di ba? So last year yan, nagpatubo talaga ako ng maraming maraming um, lilies, ganyan. At ito na siya, di ba? So nakikita nyo, ang dami talaga niyang bulaklak, no? First time ko yung itanim. So ayan mga seshwang, successful naman yung pagtanim natin ng Lilies natin. Ayan, ang dami niyang bulaklak. Tapos, nilagay ko lang sila sa balcony natin kasi malamig pa siya. So, yung lilies kasi mga seshwang, pag tinanim mo, kailangan nila ng malamig na klima bago mo siya itanim. Pero kapag nam-, nagtubo na siya, kailangan natin ng warm na klima. So, medyo mainit na klima ang kailangan ng ating, uh, lilies. So, nilagay ko sa loob nito ng aming living room mga seswang, sa sala namin kasi malamig pa sa labas that time. So, nung mga ma-, mainit-init na siya, nilabas ko na siya. So, ayan, di ba? Ang sisigla ng kanilang mga bulaklak. So, nakikita nyo naman. So, ayan yung aking lilies last year, mga seshwang. Di ba? Ang gaganda nila. Mahilig talaga ako mag-, magtanim-tanim, mga seshwang. So, ayan mga seshwang, yung aking tanim na lilies last year. So, yan yung mga ganap sa buhay nung wala kaming vlog. So, share ko lang sa inyo kasi hindi kami nag-vlog. Actually, mga seshwang, may vlog ako niyan, pero hindi ko pala na-edit. Kasi talagang as in, nawala ako sa mood mag-vlog, tapos parang tinamad na ako mag-vlog, ganyan. So, this year mga seshwang, ito na yung tanim natin na tulips. Abangan natin yan kasi ang gaganda ng mga bulaklak niyan mga seshwang, bagong breed. Ito yung nasa, ano, Keukenhof, Netherlands. So, isa yan sa mga tanim nila. At binili ko mismo doon sa garden na yon. Yung supplier ng garden na yon mga seshwang, doon ko sa kanila binili kasi suki nila ako doon. Matagal na ako bumibili ng kanilang bulbs kasi ang gaganda at ang healthy niya. At tapos, pwede po sila mag-deliver sa kahit saang European country. So, kung gusto niyo umorder mga seshwang, at yan, pwede kayong kumontak sa akin tapos bentahan ko kayo ng kanilang mga bulbs. Ayun mga seshwang, panggabi pala ako ngayon. So may time akong mag-edit, may time ako sa ano, sa mga bagay-bagay, ganyan. Kasi mga seshwang, kung panggabi ako, ako'y nag-e-edit ng ating video, tapos mga bagay na ginagawa sa bahay, ganon, tapos magluluto na ako at papasok. Ganyan, two days ako nag-e-edit, tapos three days yung aking lesson. So ayan, dun ko siya binabudget ang aking oras mga seshwang, kaya busy-busy talaga ang lola nyo. So ito nga pala mga seshwang, nagtanim din ako ng ating, um, hyacinth. At nagtanim din ako ng, actually tatanim ko pa lang sila, ng amaryllis. Ayan. So, na-discover ko lang mga ses, ito lang amaryllis na to, is madali lang pala siyang ano, alagaan. At bumabalik talaga siya kung kailan mo gustong itanim. Basta alam mo yung kanilang, um, dormancy period o yung kung kailan natutulog yung mga halaman natin. So, ayan mga seshwang, kapag nakuha ko na yung ating hyacinth, na order ko na siya at yung ating amaryllis, isi-share ko sa inyo kung paano ko siya itatanim at magdadala ako ng bulb ng amaryllis sa Pilipinas at itry kong buhayin doon. Ayan mga seshwang, di ba? Ipabuhay ko kay mother at saka sa pinsan ko. So ayan. Baka sakali lang, di ba? Kasi ang ganda niya. So ayan mga seshwang, ating mga ganap sa ating pagtatanim ng ating tulips, ganyan, di ba?
At siya nga pala, gusto ko lang i-shout out lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Lahat-lahat kayo mga seshwang at um, shout out sa inyong lahat. So, salamat sa panonood ninyo at shout out na rin kay Trans Woman in Thailand. Ayan. Lagi ko siya pinapanood kasi favorite ko yung tagline niya, ganon yarn. <laughs> O, diba? So, ganon yarn, mga seshwang. So, thank you so much for watching our vlog mga sesh. At mabibase na ako pasok sa work. And of course, malapit na tayong umuwi sa Pilipinas. At kita kits and see you again next time mga sesh. Bye!